Tape Inc. Walang respeto sa batas. Matapos pong maglabas ng desisyon ang Intellectual Property Office of the Philippines na kinansela ang trademark registration ng Eat Bulaga at sinabing ang TVJ ang nagmamay-ari ng trademark na Eat Bulaga. Ini-expect ko po kanina na hindi nagagamitin ng Eat Bulaga ng GMA7 yung pong salitang Eat Bulaga. At ini-expect ko rin na gagamitin na ni TVJ yung Eat Bulaga. And kahit papano, idinugtong na po nila dun sa kanta yung salitang Bulaga. Naging EAT Bulaga.
Buong bansa! EAT Bulaga!
Kahit na sinabi ng abogado na pwede na nilang gamitin yung Eat Bulaga. Sabi po dito sa Philstar Global, TVJ can use Eat Bulaga name. Tape must respect IPO decision. Pero sa nangyari po kanina sa aking mga napanood, dahil pinagsabay ko pong panoorin ang Eat Bulaga ng GMA7 at yung Eat Bulaga ng TV5. Nasaksihan ko po ang kawalang respeto ng Tape Incorporated. Batas na po ang nagsabi na nanalo sa kasong ito ang TVJ. Hindi po ba dapat hindi muna nila ginamit yung Eat Bulaga sa show nila kanina? Respeto man lang. Galangin niyo yung batas dahil sinabi na nga ng batas na ang nagmimay-ari niyan ay ang TVJ. Ano po ba ang sinabi ng abogado tungkol dito?
Ang tunay na may-ari ng markang Eat Bulaga, no, ay ang Tito Vic and Joey. Kaya kinansila ng IPO yung trademark registration ng tape para sa pinag-aawayang mark o yung title na Eat Bulaga. So panalo ang Dabarkads sa araw na ito.
Sa 16-page decision, lumalabas na may tatlong malalaking pruweba kung bakit ito sinang-ayunan ng TVJ na kanselahin ang trademark ng Tape Incorporated sa Eat Bulaga.
Meron ng Eat Bulaga, wala pa ang tape. No, sinabi yun ng desisyon, no, na 1979 pa lang nandun na yung Eat Bulaga. Samantalang ipinarehistro ito ng tape mga 2011, 2013. Pangalawa, sinabi na pinaliwanag ng Tito Vic and Joey kung paano nila nabuo yung Eat Bulaga na marka. At mas kapani-paniwala ito, sabi ng adjudicator. At pangatlo, pinaka-importante, may karapatan ang Tito Vic and Joey na mabigyang proteksyon yung kanilang intellectual creation.
Kasunod na makasaysayang desisyon. For the first time again, ginamit na ng TVJ sa kanilang Facebook post ang salitang Eat Bulaga.
Hindi po ba maliwanag na ang trademark na Eat Bulaga belongs to TVJ? At kanina, sa opening ng show nila Paolo Contis at ng mga kasamahan niyang host dito sa Eat Bulaga sa GMA, pinagpilitan pa rin po nila na sila ang Eat Bulaga, na ang title ng show nila ay Eat Bulaga. At ang sabi ni Paolo Contis, hindi pa tapos ang laban.
Dahil ano, pero simple lang ang gusto kong sabihin para sa ating mga kapuso. Mga kapuso, maiksi lang to. Mahaba pa po ang laban. Ibig sabihin, legally, wala pang final. Ito lang po ang pangako namin, ano man ang mangyari, ang nasimulan po namin na tulong at saya ay itutuloy lang po namin araw-araw. Dahil yun naman po ang dahilan kung bakit kami pumapasok araw-araw. Kayo po ang dahilan kaya nandito kami.
Dito lang yan sa
Tahanang Pinakamasaya! Teka, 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 teka. Hindi yan ang title natin. Ito po ang
And as expected, sila po ay aapila. At siyempre, kayo ang mag-aapila, kayo ang natalo sa kaso, hindi ba dapat konting respeto? Huwag niyo munang gamitin yung Eat Bulaga at bayaan muna ang TVJ ang gumamit ng Eat Bulaga. Dahil nang lumipat po ang TVJ sa TV5 at habang umuusad yung kaso, hindi po ginamit ng TVJ yung mga katagang Eat Bulaga. Pinabayaan po nila ang Tape Inc. na gumamit ng mga salitang Eat Bulaga. Pero ngayon na sila ay natalo na, hindi ba dapat respetuhin nila ang batas? Okay, kung matatagalan ang pag-apila, aba eh magtiis sila. Pabayaan muna nilang gamitin ng TVJ yung Eat Bulaga at sila mag-isip sila ng ibang title ng kanilang show. Dahil tulad nga ng sinabi ko, kahit na baguhin na nila ang pangalan nila, andyan na po yung kanilang fan base, andyan na yung mga audience nila, panonoodin at panonoodin na po sila ng mga loyal sa kanila. Dahil sa totoo lang, nakakapagbigay naman po sila ng saya. Nakakapagbigay sila ng tulong, nakakapagbigay sila ng ligaya sa mga nanonood sa kanila. So, what's in a name? Na-establish na nila yung show nila. So, kahit na baguhin man nila ang kanilang title ng show, hindi po mawawala itong mga audience nila, itong mga viewers nila, dahil nakasanayan na po sila, nagustuhan sila. Dahil tanggapin man natin o hindi, hindi naman lahat ng tao ay maka-Eat Bulaga. Natulad din naman na may audience din at viewers yung It's Showtime. May kanya-kanya na po silang mga viewers.
Kayo natalo kayo sa kaso, hindi ba dapat kayo naman ang magbigay ng respeto at huwag munang gamitin yung Eat Bulaga habang umuusad yung inyong apila? Yun ang sinasabi ng abogado ng TVJ at nila TVJ mismo. Respeto naman. Nirespeto nila na nung umaandar o umuusad yung kaso, hindi nila ginamit yung mga salitang Eat Bulaga. Ngayon natalo kayo. Ang sasabihin nyo, hindi pa tapos ang laban. O ayan, sabi nga ni Paolo, hindi pa tapos yung laban na legal. Eh di okay, fine. Hindi pa tapos, mag-aapila kayo. Pero hindi ba dapat kayo muna ang hindi gumamit ng mga salitang Eat Bulaga? Dahil ako sa tingin ko, kahit na mag-apila kayo ng mag-apila, kahit na umabot sa Supreme Court yan, mananatili po yung desisyon ng IPO na ang Eat Bulaga ay pagmamay-ari ng TVJ. Ang tanong, pwede na bang gamitin ng TVJ ang Eat Bulaga? Kailan ba nila pwedeng simulan na gamitin ang Eat Bulaga?
Actually, pwede naman, di ba, Attorney?
Yes po. Yun po, ang opinion po talaga ng Divina Law, nila Dean Divina, nila Dave, ang grupo namin, pwede nang gamitin kahit noon pa, even before the decision came out.
Kaso,
Dahil nga yung rehistro nila ay hindi naman para sa entertainment. Ang rehistro nila ay para sa merchandise, gaya ng sinabi ni Tito Sen. Pero sila ang pumili eh. Si TVJ yung nagparaya. At sinabi na ayaw namin ng gulo, total, may proseso, sundan natin yung proseso, nirespeto nila. Ngayong lumabas na, na sinasabi mismo ng gobyerno na ang talagang may-ari, ang may karapatan sa title na Eat Bulaga at EB ay ang TVJ. Oh. Eh dapat sila naman ang rumespeto para isa lang ang gagamit. Kung ang tanong, kailan pwedeng gamitin? Anytime, pwede na nilang gamitin.
merong pinaka-importanting salita ngayon kesa sa vindicated.
Ano yun?
Respeto.
Oh.
Ayan ang pinakamabigat para sa akin ngayon.
So ayan, sinasabi nila, dapat nga hindi pa bumababa yung desisyon, pwede nang gamitin ng TVJ yung Eat Bulaga. Pero ginamit ba nila? Hindi. Out of respect. So anong ibig sabihin niyan? Walang respeto tong kabilang kampo. Kahit na sinasabi ng pamilya Jalosjos na sila ang may-ari ng Eat Bulaga. Dahil sabi po dito sa Daily BNC News, pamilya Jalosjos, sinabing sila ang may-ari ng Eat Bulaga at mga segment. We have papers to prove it. So may mga papeles sila, hawak-hawak nila, para daw patunayan na sila ang may-ari ng Eat Bulaga. Eh bakit ito ang kinalabasan ng desisyon ng IPO? At sinasabi pa ng IPO na mas credible ang istoryang inihayag ng TVJ kung paano nila na-come up yung pangalan na Eat Bulaga. Kaya nga sinabi kanina sa press con ng TVJ, pag-uusapan nila kung kailan nila gagamitin ang Eat Bulaga, pero definitely gagamitin na nila. In fact, dun po sa kanilang jingle ay idinagdag na nila yung salitang Bulaga. Pero sa sinabi ni Paolo Contis na mahaba pa yung laban, yung legal na laban, ang ibig bang sabihin habang sila ay nag-aapila, ay hindi pa pwede gamitin ng TVJ ang Eat Bulaga? Sabi po ng isang abogado ng Tape Inc., TVJ cannot use Eat Bulaga pending appeal by Tape. A lawyer for the Television and Production Exponents Incorporated or yung Tape said Tito and Vic Sotto and Joey De Leon, known as TVJ, cannot use Eat Bulaga on their show on TV5 as the decision of the Intellectual Property Office of the Philippines canceling the trademark registration of Tape is not yet final. Ano kayang ibig sabihin nila na not yet final? Eh naglabas na nga ng desisyon ang IPO. Yung kanila ay mag-aapila sila, which is natural naman talaga yun. Na kapag may mga desisyon na hindi nag-favor sa'yo, nasa iyo yung option na mag-apila. Pero ang sabi nga ng abogado ng Tape Inc., hindi pa daw magagamit ng TVJ ang Eat Bulaga. Pero bakit sinabi naman ng abogado ng TVJ na anytime pwede nang gamitin ni TVJ ang Eat Bulaga? Sino po kayang abogado ang nagsasabi ng katotohanan? Ano naman ba ang masasabi ng TVJ dito sa pag-apela ng Tape Inc.? Panoorin po natin.
And definitely po, yung other party will not take this sitting down. Ano po yung expectations ninyo? Magagamit na po ba agad or meron pong mga sinasabi po sila na mag-aapila or ganun po? Ano po yung plan ng TVJ?
We know and we feel, we know that we're standing on the right side of the fence. Eh.
Apo.
So, yung appeal naman, eh, hindi naman maaalis sa atin yun, eh, sa hustisya natin. Eh.
Yes.
No? So, anybody has a right to appeal. O di, okay lang. Walang problema yon sa amin.
Attorney, anong sasabi mo?
Attorney, tatagal po ba yung paggamit kung may apila o pwede na po agad ngayon?
Gaya nga nung sinabi ni Tito Joey, the important word is respeto. Oo. Pag naglabas ng desisyon ang korte, yung natalo pwedeng mag-apila. In the meantime, gagalangin mo ba yung desisyon o hindi?
Yes po.
Di ba? So kung nag-aapila ka, tama, karapatan. Pero in the meantime, dapat bang galangin o hindi? Dapat bang respetuhin o hindi? So ang aming pakiusap, sana respetuhin. Sabi nga ni Tito Vic, Ni Bossing. Siguro pag nagpakita ng respeto, mas masayang magagamit na rin ng grupo yung pangalan ng wala nang iniisip na ma-offend. No? But to answer your question, may appeal process. So within 10 days, we expect they will file an appeal to the director of the Bureau of Legal Affairs, who will decide the matter within 30 days. And kung hindi sila satisfied sa magiging desisyon, they can go up. No? Meron pa silang appeal hanggang sa Court of Appeals, pwede pa hanggang sa Supreme Court. Pero ang tanong nga, in the meantime, na sila naman ang naghahabol at may hatol na kung paanong nagpakita ng respeto ang TVJ, bagamat masakit sa kanila, sila ang may likha, iba gumagamit. Ngayong sinabi ng gobyerno na sila ang lumikha, sila may karapatan, at sila ngayon ang nag-aapila, yung kabila ang nag-aapila, sana in the meantime, respetuhin muna yung desisyon at huwag na nilang gamitin.
So ayan, malinaw po ang sinabi ng abogado ng TVJ. Pero ngayon, nagamit pa rin nila Paolo Contis o ng Tape Inc. ang Eat Bulaga. Maari kaya silang sampahan ng kaso ng TVJ? Pakinggan po natin.
Pag po ba ginamit ng kabila ang Eat Bulaga, may kaso po ba na mafa-file since panalo TVJ ngayon? Attorney, maybe kayo po ang sa inyo naka-address to.
Oh, yes, meron kasi paglabag yon sa copyright nila. No? Dahil ang copyright, hindi mo kailangang irehistro. It attaches from the moment of creation. Ang proteksyon ibinibigay ng batas sa may likha. At kaya nga nag-file na sila sa Marikina. At doon, sa RTC Marikina, i-final na nga doon yung copyright infringement, paglabag sa kanilang karapatan bilang mga original na lumikha. Kaya kung ang tanong, meron pa ba maipa-file? Meron, nasample na nga sa RTC Marikina.
So ang sinasabi ng abogado, pwedeng kasuhan ng TVJ ang Tape Inc. sa paggamit pa rin ng Eat Bulaga. Pero nakita nyo ba na talagang nanggagalaiti si Paolo Contis nung kanyang binanggit yung Eat Bulaga? Nanginginig pa nga po yung kanyang kamay. Hindi niya mapigilan yung kanyang emosyon. Talo na eh. Respeto ang kailangan natin dito. Binigyan kayo ng kaukulang respeto ng TVJ nung hindi nila ginamit ang Eat Bulaga at ipinaubaya sa inyo. Ngayon naman naglabas ng desisyon, kayo naman ang rumispeto ng batas. E paano yan? Ginamit na rin ng TVJ yung Eat Bulaga. Sa postings ng TVJ sa kanilang Facebook accounts, andun na po yung mga salitang Eat Bulaga. At dun sa opening jingle nila, ikinabit na nila yung salitang Bulaga. So kakasuhan din ba sila ng Tape Inc. dahil sa paggamit ng Eat Bulaga? Ay nako, what's in a name? Bakit hindi pabayaan ng Tape Incorporated ang pangalang Eat Bulaga sa TVJ? Eh kahit saan sulok ka magtanong mula Aparri hanggang Jolo, pag sinabing Eat Bulaga, ang sasabihin sa'yo, Tito, Vic, and Joey.
At tulad nga ng sinasabi ko, kahit na magpalit ng pangalan ang Eat Bulaga sa GMA7, hindi na po mawawala ang kanilang viewers, ang kanilang mga supporters. Sa tingin ko nga, magiging blessing in disguise pa nga ito eh. Pag hindi na nila ginamit yung salitang Eat Bulaga, mababawasan yung negative vibes ng programang ito at siguradong sila ay aangat pa or natatakot ang Tape Inc. Dahil alam nila na once na ginamit na ulit ng TVJ ang Eat Bulaga, yung original na Dabarkads, yung original na Eat Bulaga, mas lalo pong tataas ang rating ng original na Eat Bulaga. So kayo, ano sa tingin ninyo? Ngayon naglabas ang IPO ng desisyon na ang Eat Bulaga trademark ay pagmamay-ari ng TVJ. Sino ngayon ang may karapatang magdemanda? TVJ, ididemanda sila Paolo Contis at ang Tape Inc. dahil pinagpipilitan nila na sila ang Eat Bulaga, or ang Tape Inc. ididemanda ang TVJ dahil ginamit na nila ang mga salitang Eat Bulaga. Kayo po, ano ang masasabi ninyo? Comment lang po down below and I will see you next time. Peace.